Hey guys, nandito ngayon ang P H Taya Charity sa Barangay San Juan, Batis na nag-abot ng tulong sa mga nasalanta ng nagdaang bagyo. At nandito po ngayon si Ate. Ate, ano pong pangalan mo?
Camille po.
Camille, nandito si Ate Camille, isa siya sa nabahagian natin ng tulong mula sa P H Taya Charity. Alam niyo ba guys na hindi lang kami basta online casino, tumutulong po kami sa mga tao, especially sa panahon ng kalamidad, sunog, at marami pang iba guys. At nandito si ate ngayon, tatanungin natin kung ano masasabi niya sa P H Taya Charity. Ano po masasabi mo, ate?
Um, yun po, salamat po sa P H Taya kasi nakarating po kayo dito sa San Juan Batis po para magdala ng tulong po sa mga binaha po nitong dumaang bagyo.
Maraming maraming salamat po ate, and we're praying and hoping for more success of P H Taya dahil nandito kami, hindi lang kami basta online casino, tumutulong po kami.